Ginamit ko siya para pagselosin ang ex ko, pero siya pala ang gusto kong makasama. Matapos akong iwan ni Glenn, ilang linggo akong parang walang direksyon. 3 taon kami. 3 taon na puno ng plano. Tapos isang araw, wala na lang. Glenn works as a marketing consultant. Palagi siyang busy at palaging madaming kausap. Masaya siya kapag nasa spotlight siya. At ako? Ewan ko. Palaging nasa sidelines at sinusubukang sumabay sa lifestyle niya. Pero kahit paramdam ko na matagal nang hindi swak ang personality namin, hindi ko pa rin matanggap na tapos na kami. Kaya ayan ako, hindi na lang umiiyak. Nag-iisip pa kung paano ko kami maibabalik sa dati. At naisip ko, pagseselosin ko na lang. Nakakahiya mang aminin, pero yun na lang ang naiisip kong paraan. I know na immature, pero naisip ko kasi na hindi siya na-challenge sa 3 taong kami. Even before that. Kasi wala naman akong ibang love interest bago siya at secured siya sa relasyon namin. Wala rin akong nabanggit na nagkagusto sa akin o nagparamdam. Gusto kong ipakita sa kanya na may ibang lalaking nagagandahan sa akin. Maybe then, ma-challenge siya at makikita na may nababaliw sa pinakawalan niya. Napanood ko rin sa TV show na ang sabi, nabubuhay ang interes ng isang tao kapag nakitang may nagkaka-interes dito. Some psychology thing siguro. For me, it made sense. Doon pumasok si Fidel. Nakilala ko siya sa isang inuman sa bahay ng kaibigan ko. Tahimik lang siya nung una, busy sa grill. Mukhang hindi naman pala party na tao. Construction site manager si Fidel. Nakaupo ako sa tabi habang nagmo-monitor ng social media feeds, stalking pa rin sa profile ni Glenn, nang mapansin ko si Fidel. Cute siya, maganda ang katawan, matangkad, clean cut, mukhang presko kahit nasa tapat ng ihawan. Higit sa lahat, mukhang matino in a sense na kapag pinakilala mo sa parents mo, matutuwa sila at hindi mag-aalala. Napag-isip-isip ko, baka pwede ko siyang gamitin para pagselosin si Glenn. Pagkatapos ng isang mahabang linggo sa trabaho, naisipan kong sumama ulit sa barkada sa isang inuman. Kailangan kong makalabas kahit sandali para hindi ko masyadong isipin si Glenn. Nandun ulit si Fidel. Tahimik lang siya pero mas gusto ko na yon kaysa sa mga tropang pabida. Nilapitan ko siya at nagkakwentuhan kami. Dumaldal ako ng dumaldal tungkol kay Glenn. Hindi ko naman inexpect na makikinig si Fidel ng seryoso, pero sa bawat salita ko, nandyan siya. Nang maramdaman kong kampante na ako sa kanya, biglang pumasok sa isip ko ang plano. Hindi ko na pinag-isipan ng husto at diretso kong sinabi, "Alam mo, pwede kaya kitang gamitin? Alam kong medyo awkward pakinggan pero kailangan ko lang ilabas." Tumingin siya sa akin naguguluhan. Gusto kong pagselosin si Glenn. Baka sakaling magbago pa siya. Gusto ko lang ipakita sa kanya na okay na ako kahit wala siya. Akala ko tatanggihan niya ako pero ngumiti lang siya ng bahagya. Hindi yung tipong excited pero parang okay lang sa kanya. Wala siyang sinabing komplikadong bagay. Nag-shrug lang siya at sinabing game. Ganun lang kasimple.
Kinabukasan, nagkita kami sa isang coffee shop sa Makati para sa unang quote-unquote date. Naisip ko na tamang-tama yon. Casual para i-post sa social media pero mukhang may ibig sabihin kapag nakita ni Glenn. Tamang kwentuhan lang kami habang umiinom ng kape. Si Fidel tahimik pa rin pero kapag nagsalita, matino at diretso. Pagkatapos naming magpicture at magpost sa Instagram, tumunog agad ang cellphone ko. Message galing kay Glenn. Simpleng, "Sino yan?" Pero ramdam ko sa tono niya na na-trigger siya. Akala ko masisiyahan ako sa reaksyon ni Glenn. Pero habang tinitingnan ko ang message niya, wala akong naramdaman kundi pagod. Ganun pala yon. Kahit may nakikita kang gusto mong resulta, minsan hindi pa rin sapat. Pero sa isip ko, baka kailangan ko lang ituloy. Baka gumana rin sa huli. Sa mga susunod na linggo, tuloy-tuloy ang mga fake date namin ni Fidel. Minsan nag-night market kami at tumikim ng mga street food. Noon ko lang na-realize kung gaano kasarap ang mga simpleng bagay na hindi ko ginagawa dati. Iba talaga kapag walang pressure. Yung walang kailangang patunayan at walang kailangang pag-usapan na career o plano sa buhay. Isang gabi, niyaya niya akong manood ng sine. Hindi naman ako mahilig sa action films pero dahil kasama ko siya, go lang. Natatawa pa ako sa mga reaksyon niya sa bawat eksena. Masarap pala yung pakiramdam na may kasama ka na nag-e-enjoy lang at hindi palaging nagmamadali. At habang tumatagal, napapansin ko na mas komportable na ako kay Fidel. Iba yun sa naramdaman ko kay Glenn. Walang bigat at walang expectations. Habang dumadaan ang mga araw, unti-unti akong nahuhulog sa mga simpleng bagay na ginagawa namin ni Fidel. Sa bawat fake date, mas nagiging klaro na hindi lang si Glenn ang nasa isip ko ngayon. Kasama na si Fidel. Pero natatakot ako sa ideya na baka ako lang ang nakakaramdam ng ganito. Baka para sa kanya laro lang talaga ang lahat. Isang gabi, nag-aya si Fidel na magpunta kami sa isang food park. May stalls na may iba't ibang pagkain at pakulo, live music, at outdoor seating. Hindi naman ako mahilig sa ganitong lugar dati, lalo na kasama si Glenn na mas gusto ang mga high-end restaurant. Pero dahil si Fidel ang kasama ko, parang okay lang kahit saan. Sa bawat stall na nadaanan namin, sinubukan niya akong kumbinsihin na tikman ang lahat. Kwek-kwek, takoyaki, shawarma, kulang na lang ata kainin namin pati yung ketchup bottle. Halos mapuno ang mga kamay ko sa dami ng hawak na pagkain. Natatawa lang ako sa kanya. Habang kumakain kami, dumaan ang banda na tumutugtog ng acoustic. Napalapit kami sa stage at naupo sa bakanteng upuan. Tahimik kaming nanood habang ine-enjoy ang tugtugan. Minsan nagkakatinginan kami tapos matatawa ng sabay. Bigla akong napaisip, bakit parang mas masarap ng kasama si Fidel? Hindi ko na iniisip si Glenn sa mga ganitong oras.
Kung siya siguro ang kasama ko ngayon, baka may reklamo na siya kung bakit nandito kami at hindi sa sosyal na lugar. Pero kay Fidel, wala. Kahit pagtambay lang sa food park, parang ang saya-saya na. Sa gitna ng masayang pag-usbong ng mga moment namin ni Fidel, biglang bumalik si Glenn. Nag-text siya na gusto niyang makipagkita. Namimiss niya raw ako at gusto niyang ayusin ang lahat. Dati ito ang hinihintay kong marinig, pero ngayong nandito na, parang walang impact. Kahit gusto kong makaramdam ng excitement, wala talaga. Nagkita kami sa isang cafe. Maayos pa rin si Glenn gaya ng dati. Polished, confident, at parang handang bumawi. Sinabi niyang gusto niya akong balikan. Pero habang nagsasalita siya, si Fidel ang nasa isip ko. Sa bawat sinasabi ni Glenn, mas lalo kong na-realize na tapos na talaga kami. Hindi ko na pinahaba ang usapan. Sinabi ko kay Glenn na tapusin na namin ng maayos. Wala nang galit pero wala na ring babalikan kami. Wala na akong maramdaman para sa kanya. Nang malaman ni Fidel na nagkita kami ni Glenn, nagsimula siyang lumayo. Hindi niya ito sinabi ng direkta pero ramdam ko. Hindi na siya masyadong nagte-text at parang bumabalik siya sa pagiging tahimik. Sa mga sandaling yon, naramdaman kong hindi ko na kayang bitawan siya. Kaya kinuha ko ang stuffed toy na binigay niya noong isa sa mga unang fake date namin. Isa sa mga bagay na nagpapaalala sa akin ng mga masayang moment namin. Pumunta ako sa bahay niya para tapusin na ang lahat ng pag-aalinlangan. Pagbukas ni Fidel ng pinto, halatang nasorpresa siya. Hindi ko na siya hinintay na magsalita. Iniabot ko agad ang stuffed toy at sinabi kung ano ang nasa puso ko. Alam kong dapat fake lang lahat to, pero hindi na ito fake para sa akin. Tumingin siya sa akin, tahimik pa rin. At sa ilang segundong yon, parang tumigil ang mundo. Nang makita ko siyang ngumiti, alam kong pareho kami ng nararamdaman. Mula sa araw na yon, wala nang plano, wala nang fake. Kami na talaga. Walang kahirap-hirap at walang pagdududa. Ngayon, wala na akong takot na baka may kulang sa buhay ko. Sapat na kami. Ako at si Fidel.